Ginugulay din pala ito, ah, bulaklak ng niyog. Akala ko'y ubod laang. Pala pati bulaklak.
You are watching TaraShoot T V. Enjoy this video.
Ayan po si Mami guys, nakapila. At meron ditong Coco Cooking Contest. So mga luto gamit ang nyog. Yan po ay labintatlong barangay ang naglaban-laban. At uh, ngayon ay kinakain na, uh, tinitikman na ng judge. Yan. So after pong tikman ng judge, ay i-open to all na. At yan si Mami. <laughs> O, sino daw wala pa? Open to all na po. Si Mami naka matyaga. <laughs> Matyagang nagpipila. Sana may, sana may magaya ka after niyan, ha? <laughs> Ayan po. Nakain na. Mami, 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 mami. Bunso, kaway kayo. <laughs> Ayan po, hindi po ako makapasok at kalong-kalong ko si Andres. Ay masikip. Pero yan po ay nakalagay kung ano yung mga lutong diyan. Ayan po si Mami. Nakikipagsiksikan. Ito po yung ating mga judges. Yan, ayan po yung mga luto. Iba-iba. Paikot po, simula doon. Paikot hanggang doon. Busog ka na pagdating mo sa dulo. Ayan po si Mami. Saka si Bunso. <laughs> Tikim na. Ito yata yung na-judge. Natikman na po ng judges. Po ito, hani.
Dalawa pa lang yung dyan sa nakakatikim sa
Ah, okay.
Hindi pa po nakakatikim.
Ah, tat, madami palang judges. Ayan.
Wala pa po si Ma'am, si Judge sa amin, tapos si yung Videohan ko sir. Yung tatlong babae po hindi pa nakakatikim.
Para asikaso lahat po ng mga staff.
Para hindi pa po tapos.
Bali ang tikim pa lang po ngayon ay po ating po mga judges sa ating ating pong department heads po. Pag wala po na sila, tsaka po tayo pumasok. Or tsaka po tayo tumikim ng ating po mga niluto po.
Kalong-kalong ko po si Andres. Inaantok.
Ayan, antayin niyo po ang aming hudyat para po bago kayo tumikim. Ano po, kumain. Antayin po muna natin sila.
Talagang sinisiyasat na mabuti ang lasa at ang presentation. Kanina pa po ito nag-start simula sa pagluluto. Nagsushoot po kami kanina. Yun yung aking kasama si Ariel. Yan. So ngayon ay tikiman na lang at mamaya awarding. Pero ka kami po ay kanina pa nagsushoot habang nagluluto. At yan po si Mami Janet. Busy sa pagtikim. <laughs> Sarap!
Tumikim, ano po? At tayo po ay napupuno ngayon dito sa loob. Ay po ibang judge ay kailangan po ay mahirap po pagka tayo dito ay napuno na. Department head po.
Kami po muna ay lumabas ni Andres at mainit naman doon eh. Mainit doon. Oo, wala nang ulan. Oh. Mamaya ka ta mag-i-bike. Gusto mo? Ayan po si Mami Janet. Talo pa ang judge. <laughs> Mami. Mami. Kala mo judges. Ito, bulaklak ng nyog. Bulaklak ng nyog. Bulaklak ng nyog. Bulaklak. Iya po ay bulaklak ng nyog. Ginugulay din pala ito, ah, bulaklak ng niyog. Akala ko'y ubod laang. Palay pati bulaklak.
Ayan, may isa na po tayong isang hurado na tapos na po siya makakain. Si Ma'am.
Ayan guys, nandito kami sa sasakyan. At uh, tulog po si Andres. Pinapatulog ko dito sa sasakyan. Gawa ng nakatulog habang kalong ko kanina. Nandun pa rin po si Mami Janet, nag-e-enjoy. So, nandun din naman yung aking team, si Ariel, no? Yun naman ay tikim-tikim na lang sa ka-awarding. Kayang-kaya na ng isang tao yun. Isang camera. Tapos mamaya edit din namin ngayon at ipopost din kaagad sa Facebook ng General Nakar. Ayan na po si Mami Janet. Mukhang busog naman. Ha, Mami? Mukha ka naman busog.
Ha?
<laughs> Mukha ka naman nag-enjoy.
Yeah, pansarap daddy lahat. Pero pinaka na-enjoy ko, daddy, na-appreciate ko yung palos.
Natikman mo lahat? Hindi. Oh.
Napakasarap pala ng palos at saka yung, um,
Natikman mo ba lahat?
oo.
Oh, grabe. Ang dami nun.
Lahat yung tikman.
Labintatlo yun.
Hmm, lahat ng barangay.
Labintatlong ulam at labintatlong ano, matamis.
Dalawa yung nagustuhan ko na ulam.
Ang alam ko may pwede kang mag-judge doon. May isasagutan ka.
Ay, okay lang naman kahit hindi. Itong ginataang palos, napakasarap.
Okay.
At saka itong tibangka de gata. Mahirap daw palang kunin yung tibangka.
Oh. Oo, sa Agos lang yan eh.
Sa Agos lang daw to.
Oo.
Napaka-fresh, daddy.
Yeah.
Tapos pagkain mong ganun, kasi para siyang seashell.
Oo.
Ano, ta- kuha mo agad. Ayan o. Tapos yung isa ay palos.
Oh. So titingnan ko kung mananalo yung bet mo.
Masarap pala ang palos. Sige. At sa sweets naman, itong buko sweet potato roll. Napakasarap.
Wow.
Diba? Kakaiba siya. Yun lang.
<laughs>
Mga kabeshi, nag-enjoy po tayo. Ako na yung nag-judge sa sarili namin channel.
<laughs>
So, yung dalawa yung bet ko.
Hindi ko nga naipakita lahat ng luto kasi
At saka yung ano feeling con buko rolls.
hindi ko naipakita lahat ng luto.
Itong dalawa.
Parang mahirap na i-video mamaya at magpapasukan na sila lahat, no?
Nagpapasukan na silang lahat kaya ako'y lumabas na.
Ah, open na.
La, open to all.
Open to all na.
Ako'y pinauna dahil thank you po.
Okay. Wow. Nakita ko nga yung kinauna.
Eh, pinauna nila ako. Sige lang, sige lang. Tapos akala nila judges ulit ako.
Kaya nga.
<laughs> Sa akin sila nag-e-explain. To.
Nag <laughs> Sabi ko si Mami, talagang katabi nung judge, nakikip...
Oh, sige po.
<laughs> Ano ka, judges? Nakikitikim lang naman.
Makikitikim lang naman ako. So, napakababait po nila dito lahat.
Yeah.
Friendly silang lahat.
Ayan guys, nakaupo na si Janet at marami pa ring food. Kainan pa rin lahat. Si Janet po ay tinikman lang tapos okay na. Tumikim na rin ako. Sarap.
At nandito. <laughs> Huling-huli. Kumukuha ng ulabas. <laughs> Yan po ay team ni Ma'am Leia. Sarap no? Sarap siya. <laughs>
Ayan mga kabeshi, kami po ay pauwi na. Kakatapos lang ng Coco Cooking Contest. At si Daddy ay ayun ah. Nag-prepare lang sila ng kanyang team. At magsisave lang ng files. At si Andres ay nagising na din. <laughs> Ah, ba't naman ito ay ano na? Nagising na din si Andres. Laki na po ni Andres oh. Nabibili na na rin yan. Yes! Laki oh. Laki. Yan si General Nakar. Andres! Beep, beep! <laughs> Masayang masaya at nakatulog po yan ng two hours. Medyo matagal din yung cooking contest. Inabot ng halos dalawang oras. Yay! Play-play muna. Ah, si Cadillac. May pasok si Cadillac. <laughs> Bye-bye, tita. Wala na, tita. Wala na. At ang nanalo mga kabeshi ay yung sabi kong masarap. Yung tebangka de gata. Yan. Napakasarap naman po talaga. Mm. Barangay San Marcelino pala yun. Dito rin yun sa General Nakar. Sila ay iba-ibang barangay ang naglaban. Andres! Yes! Yes, yes, yes! Wow! <laughs> Happy naman yan. <laughs> Teka dito. Yeah, parol. May parol. <laughs> Uy, dito ka ulit magpapasko. Kasama na natin si Thomas. Baby Thomas.
But may all who search for you be filled with joy and gladness in you. May those who love your salvation repeatedly shout, "The Lord is great." Psalms forty to sixteen N L.